Aries, Gemini, kaibigan zodiac sign, masuswerteng numero, number 3, number 17, number 25. Masuswerteng kulay, color pula. Magbibigay ito ng sigla at lakas sa iyong mga gawain ngayong araw. Kung may kailangang tapusin, ito ang tamang kulay para manatili kang determinado. Color ginto, nagpapahiwatig ito ng kasaganaan. Magsuot ng bagay na may kulay na ito upang makaakit ng positibong enerhiya sa pera. Taurus, Cancer, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 29. Masuswerteng kulay, color berde. Magdadala ng kapayapaan at kasaganaan sa iyong tahanan. Mainam itong gamitin kung may desisyong kailangang gawin sa usaping pera. Color pilak, nagsisimbolo ng proteksyon at balanse. Kung may mahalagang usapan, gumamit ng kulay na ito upang panatilihin ang linaw ng isipan. Gemini, Leo, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 2, number 19, number 30. Masuswerteng kulay, color asul. Magbibigay ng kalinawan sa iyong isipan. Kung may mahalagang desisyon, ito ang kulay na magpapalakas sa iyong intuition. Color puti, sumisimbolo ng bagong simula. Kung nais mong magsimula ng bagong proyekto, isuot o gamitin ang kulay na ito. Cancer, Virgo, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 6, number 15, number 24. Masuswerteng kulay, color rosas. Magdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa iyong pamilya o relasyon. Kung may hindi pagkakaintindihan, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang harmonya. Color blue, nagpapahiwatig ng inspirasyon. Mahalaga ito kung nais mong mapalakas ang iyong pagiging malikhain. Leo, Libra, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 28. Masuswerteng kulay, color kahel. Magbibigay ng sigla sa iyong araw. Kung pakiramdam mo ay nawawalan ka ng motibasyon, ito ang kulay na muling magpapaalab ng iyong enerhiya. Color itim, nagdadala ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Kung may mahalagang desisyon, gamitin ito upang mapanatili ang kalmado at kumpiyansa.
Virgo, Scorpio, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 20, number 11, number 26. Masuswerteng kulay, color dilaw magbibigay ng kaliwanagan sa iyong isipan. Kung may problemang pinoproseso, ito ang tamang kulay upang mas madaling makahanap ng solusyon. Color azul magdadala ng katahimikan at kalinawan. Mainam itong gamitin kung may nais kang mapag-aralan o tapusin na gawain. Libra, Sagittarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 19, number 16, number 27. Masuswerteng kulay, color berde magdadala ng inspirasyon sa iyong buhay pag-ibig. Kung nais mong mapalapit sa isang espesyal na tao, gamitin ang kulay na ito. Color kayumanggi, sumisimbolo ng katatagan. Mainam itong gamitin kung nais mong mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Scorpio, Capricorn, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 4, number 13, number 22. Masuswerteng kulay, color puti magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Kung may alitan sa pamilya o kaibigan, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang maayos na komunikasyon. Color pulang alak sumisimbolo ng tapang at determinasyon. Kung may hinaharap kang pagsubok, gamitin ito upang lumakas ang loob mo. Sagittarius, Aquarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 9, number 18, number 31. Masuswerteng kulay, color aqua blue magpapalakas ng iyong pakiramdam ng kalayaan. Kung nais mong mag-explore ng bagong oportunidad, ito ang tamang kulay. Color gintong dilaw magdadala ng swerte sa iyong pinansyal na aspeto. Kung may bibilhin o papasuking negosyo, gamitin ito upang makaakit ng kasaganaan. Capricorn, Pisces, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 10, number 20, number 32. Masuswerteng kulay, color gray magdadala ng balanseng emosyon. Kung may stress sa trabaho o personal na buhay, gamitin ito upang manatiling mahinahon. Color berde dahon sumisimbolo ng paglago. Kung nais mong umunlad sa karera o negosyo, gamitin ito upang mapaigting ang iyong dedikasyon. Aquarius, Aries, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 3, number 21, number 33. Masuswerteng kulay, color navy blue magdadala ng focus sa iyong mga gawain. Kung maraming dapat tapusin, ito ang kulay na magpapalakas ng iyong konsentrasyon.
Color pilak kristal nagpapahiwatig ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Mainam ito kung madalas kang napapalibutan ng stress. Pisces, Taurus, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number 17, number 23, number 35. Masuswerteng kulay, color sky blue magbibigay ng positibong enerhiya. Kung nais mong maging mas kalmado sa araw na ito, gamitin ang kulay na ito upang mabawasan ang pag-aalala. Color rosas matangkad magpapalakas ng iyong intuition. Kung may kailangang gawing desisyon sa buhay, gamitin ito upang makita ang tamang direksyon.